So ayan, magandang araw sa inyo guys. Uh, welcome na naman sa panibagong video natin. So ayan, papasok tayo ngayon ng Cabinitan. So ayan, shoutout and good morning po sa lahat ng taga Cabinitan, Ragay. So ayan, pumasok tayo ng Cabinitan kasi nag-request si Ma'am uh, Nim Nimfa Sarasa Mapusaw ng Barangay Cabinitan. So ayun, uh, nasa ibang bansa daw si Madam. At nag-request siya na kung pwedeng uh, pumasyal din tayo dito sa Barangay Cabinitan kasi tagal-tagal na din daw siyang hindi nakakauwi. So siguro unahin muna natin dun sa may elementary school. Tapos pagbalik, saka tayo papasok sa site. So ayan, ah, magandang araw po sa inyong lahat at sa lahat ng makakapanood ng ating video. So ayan, gusto, gusto ko lang po magpasalamat dun sa mga nanood ng vlog natin sa Banga Caves, Ragay. Yun. <laughs> Maraming maraming salamat po sa mga nag-comment, nag-like, and nag-share. Lalong lalo na po sa mga nag-follow. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. So yun, shoutout pala kay Papa Jesse. So yun, dyan si Papa Jesse nakatira dito sa Cabinitan. Si Papa Jesse po, Cruzat, uh, siya yung anchor ng ano, uh, G M A Naga. So nakalimutan ko lang kasi yung radio station na ano eh, na kung saan siya nagdi-D J. So yun, shoutout kay Papa Jesse Cruzat. Yun. So yun, balik tayo sa video. Uh, shoutout po sa lahat ng taga-Kabinitan at kay Ma'am Nimfa Sarasa Mapusaw. Maraming maraming salamat po ma'am sa pag-request. So ayan, ah, uh, sentro-sentro lang yung ikutan natin dito sa Cabinitan. Medyo malaki to eh. <laughs> Kasi lusutan to ng Cabugao at saka ng Buena Suerte. So ang pupuntahan lang natin is ano lang, uh, yung mga pinakang sentro lang ng ano, ng Barangay Cabinitan. So ayun, ito, intersection to site to Barangay Hall. So ma'am, pagbalik, punta tayo dyan. Dito muna tayo sa Barangay Hall muna tayo. So ayun, hindi na tayo bago dito sa Barangay Cabinitan kasi may mga customer din tayo dito. Plus, dati dumadayo rin tayo dito mag basketball. So ayun, <laughs> at least alam nyo na, uh, tagadayo talaga kami pagdating sa basketball. Noong ano, mga ano pa, nung mga kabataan pa namin. So ayun, shoutout sa mga kasalubong natin dito.
Wala kuya. So ayun, ah, uh, dito kami dumadayo kasi di ba mga estudyante din ng Gonzalvo yung nag-aaya. Kaya napupunta kami dito. <laughs> So ayan, gaya ng Cabugao, mapresko din dito. Konti lang din yung kabahayan. Ayan. Shoutout sa mga customer din natin dito. So ayun, ah, sana mapanood nyo po ito. Ano po. So kung sakali man makita nyo akong dumaan, comment down below lang po. Nagbabasa po ako ng mga comment, nagre-reply din po ako. So ayan, another intersection papunta ng ano, uh, elementary school. Yan. Elementary school. Kapag dumiretso kasi tayo uh, sa unahan, may mga lusutan na dyan papunta ng Cabugao. Buena suerte. So dito lang tayo, no. Yan, kakanan na tayo. Pakita ko lang sa inyo yung elementary school. Yan, tapos babalik na rin tayo. So dito sa elementary school, may lusutan dito papunta ng uh, Gonzalvo. Kaya lang ano na yung daan. Yan, walang pasok, bakasyon kasi ngayon. Uh, kumbaga yung ano daan, uh, may putol na. Kumbaga konti na lang yung sementado. So hindi ko lang sigurado kung merong daan dito na konektado sa ano, sa site. So ayan, nakita niyo na yung ano, Cabinitan Elementary School. Siguro tingnan natin kung hanggang saan tong kalsada. So ayan. Tagal-tagal din ako hindi nakapag-ikot-ikot dito sa Cabinitan. Ah, uh, yun, maraming salamat sa request ni Ma'am Nympha. Nakabalik ulit tayo ng Barangay Cabinitan. So ayun, subukan natin kung hanggang saan yung daan. Medyo limot ko kasi itong daan na to eh. Kasi kapag ka nagde-deliver kami hanggang doon lang, tapos uh, sa site naman. So ngayon, okay kay Ma'am Nympha. So ito po ma'am, uh, sementado na yung mga daan dito. Pero may iba-iba pa rin na ano, uh, hindi pa nasisemento. Pero halos lahat ng ano, yung pangunahing daan na tinatawag, sementado na siya. So ayan, susundin lang natin to. Pero kung ano, pero kung ano, pero kung may daan na dito papuntang site, so doon na tayo dediretso. So ayan oh. Hindi ko sigurado ako may daan na dito papuntang site, pero subukan pa rin natin tingnan. Kasi ni, alam nyo naman si Google Map, <laughs> mapanlin lang. So ayan. Tingnan natin kung hanggang saan tong daan.
Comment down below guys kung anong sitio to ng ano Cabinitan or kung anong zone to sa Cabinitan. Eh, di ba? Kasi medyo ano na rin siya, liblib na rin siya eh. So ayan, lumang daan. Oh, may tower pala dito ng ano, P L D T yata to. Eh, anyways. So ayan, riles na. Karating tayo sa riles. Ah, oo, hanggang dito lang pala yung ano, kalsada. So babalik na tayo. Ayan. So ayun, ah, babalik tayo dun kung saan tayo pumasok, dun sa may Cabinitan Elementary School. Kasi wala, walang daan papuntang site. So kailangan talaga natin bumalik. So ayan, babalik tayo kung saan tayo pumasok. Ayan, napakatahimik talaga dito. Walang masyadong bahay. Kalimitan naman kasi sa ganitong lugar, yung uh, ekta-ektaryang lupa, halos isang tao lang yung may-ari eh. Kaya imposible talagang magkaroon ng kapitbahay. Kasi yung susunod na kapitbahay, nandun na sa susunod na sampung ano, sampung ektarya. Yun. Ayan, kaya hindi mo talaga masasabi na porket sa bukid nakatira, eh naghihikaw sa buhay. Hindi natin alam yung mga katira sa bukid, meron palang sampung, sampung ektarya, labinlimang ektaryang lupa. So ayan, low-key na tinatawag. Low-key ba? <laughs> Ano ba? Simpleng hasyendero. Eh, katulad dito, di ba may bakod? Yan. Ayan, may nagmamay-ari niya, may isang taong nagmamay-ari niya. Tapos sa kasunod naman na ano, sa kasunod naman na lupa, isang tao din na nagmamay-ari niyan. So ayun, shoutout sa mga may-ari ng lupa na to na nagbibigay ng ano, ng uh, right of way o kalsada para ma-access. So yung iba dinodonate, yung iba naman binabayaran ng ano, ng L G U kapag paggagawa ng ano, ng farm to market road na tinatawag. So ayan, babalik tayo dun sa ano, Cabinitan Elementary School. Ganda ng bahay oh. Shoutout sa may-ari ng bahay na yun. Napakaganda ng design. Sarap dito magtayo ng ano, ng farm. Kasi ano, malayo siya sa pollution, malayo rin sa ingay. Ayun, pagagawan mo lang ng swimming pool. Mga ganong klase ba? Uh, milyones yung budget.
So ayan, dito na ulit tayo sa ano, sa Cabinitan Elementary School. So ayun yung ano, yun yung covered court nila. Ayan o. So ayun yung covered court nila. Uh, shoutout pala sa barangay captain at saka sa barangay kagawad ng ano, Cabinitan. So ayan, ito naman yung ano, Cabinitan Elementary School. Ayan, Cabinitan Elementary School. Maliit lang siya pero napakalaking tulong niyan sa mga estudyante dito. Hindi na nila kailangan pumunta ng Banga Caves para makapag-aral ng elementarya. So ayan, babalik na tayo. So next time na lang tayo dyan magpunta kapag mahaba yung oras natin. Kasi may nahabol din tayong oras eh. May mga pupuntahan pa man din tayo. Kasi ang usapan lang natin, Sentro Cabinitan. So ayan, Ma'am Nympha. So ayun, ang galing tayo dun sa ano, sa Cabinitan Elementary School. Pero hindi ko lang sigurado kung dyan ka rin nakapagtapos sa Cabinitan Elementary School. Comment down below mo na lang po, madam. So ayan, pupunta na tayo ngayon sa site. Balik tayo. So ayun, shoutout kila kuya. Oh. Hindi ko alam kung nasiraan sila o ano, nakatambay lang. Kasi napaka-presko dito eh. So ayan oh. So yung dun sa may Gonzalvo, hindi na tayo ano doon, hindi na tayo mag-video doon kasi nakapag-video na tayo doon nung dumaan tayo galing Banga. Tsaka medyo mahaba ng tatakbuhin ng video natin pag nag-cover pa tayo doon. Uh, siguro bago lumabas ng Cabinitan, ikakat ko na rin tong video. So again, shoutout po kay ano, kay Ma'am Nympha sa Rasa Mapusaw. Maraming salamat po sa pag-request ng biyaheng ito. Ano po? So ayan, kakaliwa tayo dyan, papunta tayo ng site. Ito na, papasok na naman tayo sa mataong lugar. So ayan. Uh, ilang beses na rin tayo dito nagpabalik-balik kasi may mga customer tayo dito na ano, na pagdi-deliveran din natin. So ayan, angat ko lang yung visor ko para kung sakaling may makasalubong man tayo o pwede nating makausap, sakaling magtanong, ganun ba? So ayan oh, nag-ano na sila oh, na tawag nito, araro na, nagbungkal na ng lupa. Hindi ko lang sigurado kung anong pananim ang itatanim nila dyan, pero kalimitan naman talong, ampalaya. Yun yung kalimitan na alam kong tinatanim sa ganyan. So in comment down below nyo nga kung ano tinatanim dyan. So yun, ito na yung site na tinatawag sa Barangay Cabinitan.
So ayun. Saan tayo magtatanong? Sir, may agyan pa dyan pasiring ng Gonsalvo?
Ayun sir, dito lang, pakanan.
Kanan po.
Diretso lang yan.
Diretso ko lang sir, tas kanan. Ano yun sir? Sementado po? Ah, sige sir. Thank you sir. So ayun guys, pupunta tayo dito sa may Gonsalvo. So ayan, another plaza. At saka H H Multipurpose Building. So ayan oh, ang ganda ng multipurpose building oh. Ang galing. Tapos merong chapel. Ayan. Kikiraan po. Shoutout po sa may mga kabahayan dito. Ayun, maganda na pala yung kalsada. Dati kasi, nung dumadayo kami dito maglaro ng basketball, ito na yung kalsadang nadadaanan namin. So ayan, meron palang bago. Oh, dito tayo. Mataas masyado, may mga pako. Baka mabutas yung gulong natin. Yun, ang ganda. At least na-discover natin ngayon. So ayun, shoutout pala sa mga kaibigan natin, no? Kay Ma'am Bombe Makabuhay. At saka dun sa The Fresh Mekos Mekos Crescent. Dyan po sa Intramuros, Panaytayan. So yun, kay Kuya Ryan Anyes Reyes. At sa Jing's Barbecue House. So yun, sementado pa rin. So kay Ma'am Lena Torio at saka sa Zone three Pares. Another tawid. So ayan. Ah, dito na tayo sa ano, ah, papalabas ng Naguom. So yun. Ah, shoutout pala kay ano, kay Boss Mark Alikaway. At saka kay Ma, sa Manong Jan, kay Kuya Kimli Busilig at saka sa Kimli's Lechon. So ayun. <laughs> Ah, dito tayo sa may papunta ng Naguom. So ayun, maraming maraming salamat po kay Ma'am Nimpa Sarasa Mapusaw sa pag-request na magpunta tayo ng Barangay Cabinitan. At shoutout po sa lahat ng taga Barangay Cabinitan.
So ayun, ah, pasalamatan ko lang din po yung lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share at patuloy na sumusuporta sa page natin at saka sa patuloy na sumusuporta at nanonood ng vlog natin. So ayun, kung gusto nyo po yung vlog na to, yan, panoorin nyo po. Kung may mga request din po kayo na barangay, i-comment down below nyo lang po. So ayun, ah, hindi ko po kayo maiisa-isa, pero maraming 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 salamat po sa inyong lahat. So again, ah, hanggang dito na lang po yung vlog natin from Cabinitan. So ayun, ah, see you po sa next vlog at magandang araw po sa inyong lahat. Ayun, maraming maraming salamat po.